Ito si Chou, isa sa pinakamalupit, isa sa nabibilang sa malalakas. Kalkulado ang bawat galaw, sobrang astig sa paggamit ng Chou. Ito si Braxy, kilalang kilala sa paggamit sa Chou. Naging karibal din ni Insection. Ito naman si Kurosawa, ang kanyang mga freestyle sa paggamit sa Chou ay kakaiba sa lahat. At lahat nga sila, tinalo ko sa loob lang ng isang gabi. Ako ang nag-iisang Captain Els, pinakamalakas, mas malakas pa sa mas malakas. Content ko to, kwento ko to. Kaya guys, ako ang bida dito. Tama? Nilabanan ko sila isa-isa sa loob lang ng isang gabi. Ang last game ko nga si Raichu, muntik ko nang matalo si Raichu guys. Kaso biglang may sumampal sa akin, nagising ako, ang sabi, "Anak, gising na, tanghali na, magsasaing ka pa." Sabi ko, "Ma, sayang, all two na kami ni Raichu, ginising mo pa ako, dikdikan na." Dito